Sa aming pag-iikot sa komunidad, maraming akong nakitang mga suliranin ng kapaligiran. Gaya ng mga tambak na basura sa gilid ng daan, mga pagputol ng punong kahoy, sobrang dami ng sasakyan sa kalsada, at maruruming daluyan ng tubig. Ngunit ang pinakakagulat sa aking mga nakita ay ang napakaraming ilog sa Barangay Pipitan, Bulacan.
No, there's Mountain Dew, Zesto, and Sprite. And, and Mountain Dew. There's a lot of drinks. Apple.
Ah, so sabi mo?
Dirty.
Ano dapat gawin natin?
Clean it up.
Ha?
Clean it up.
Okay.
Ang init.
Kaya gamit ang mga recycled materials, naisip namin gumawa ng isang three D model kung saan maipapakita ang mga dapat gawin upang manatili malinis ang ating pali-, paligiran. Gumawa ng compost at mag-recycle. Bawasan ang paggamit ng sasakyan. Okay. Itapon ang kalat sa tamang basurahan. Magtanim ng mga puno. Magtipid ng tubig. Panatilihing malinis ang mga ilog.